<laughs> Hindi na ako makaahon mga idol. <laughs> Ay, nako. Ano ba to? C R?
Yes po.
Okay. Wow. Alam niyo ba kung nasaan ako? Andito ako sa lugar na maraming ano, bulaklak. <laughs> Pwede mag-vlog ko eh, ha?
Opo, sige po.
Andito ako sa mga sa lugar na maraming mga old na old fashion na mga bike. <laughs> Alam niyo po mga idol kung nasaan ako, no? Nandito ako sa Dampa. Dampa Antipolo mga idol. <laughs> Dito kami ngayon mananghalian mga idol. Wow! Kami lang ang tao dito, oh. Ito niyo. <laughs> Gang, dito ka muna dito. <laughs> Sama ka sa vlog ko. Ah, ayan mga idol, oh. Wow, Dampa, oh. Wow. Ayan, oh. Kita nyo? Diba? Dampa. Dampa Cogeo Antipolo mga idol. Ah, di ba? Dito ako sa Dampa Antipolo, ha? Shout out mga idol, ha, sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga followers ko diyan, sa lahat ng mga viewers ko. Thank you so much mga idol, ha. Salamat. Eh, dito kang.
Ay, do, ay.
Ay, tama na yan dyan. Okay na yan. Shout out mga idol, ha. Whew. Ito muna ako.
Baba ko pa.
Ha?
May kaldereta sila, oh.
Oo.
Baka. Gusto mo?
Ano ba yung best seller nila dito?
Ano best seller mo dito?
Mga best seller po namin, ma'am, ah, more on seafoods po tayo.
Ah, more on seafoods talaga. May ano kayo, yung hito, ah, hito?
Yes po.
Mag, magkano hito?
Sa ito namin, sir, nakadepende din po sa luto, sir, eh.
So,
Meron po kaming fried, hi- meron po.
ihaw. May ihaw din? Subukan natin kumain ng hito mga idol kasi hindi pa ako nakakain ng hito na ano eh, inihaw. So ipapakita ko sa inyo sa vlog ko para uh, mapanood natin kung paano kumain ng hito. Kasi si Idol, si Idol Pampanga lang yung ano, uh, kumakain lagi ng hito kasi may alaga po siya nun. <laughs> Di ba? Magkano ala ano, hito?
Uh, four sixty po siya, sir. Malaki naman.
Wow, gaano kalaki yun?
four hundred po, sir.
Yung good for one lang. Wala?
Uh, ayun na lang po talaga yun, sir.
Hito?
Opo, per piece po kasi talaga siya.
Ano day?
Ikaw, tikman mo.
four hundred? Parang ang mura ah. <laughs>
Gano'n talaga yun.
Ang mura, no? Bibili lang ako sa palengke, ako na lang mag-iihaw, no? <laughs> Walang ganong ano, tao dito mga idol. Si kuya lang nagkukuro. Kasama ka sa vlog ko, kuya. Ito. Kilala ba ako? Di pa, no? Kaya mo na, wag mo na. Hindi na ako magpapakilala sa'yo. <laughs> Shoutout mga idol, nandito ka sa M J the TikToker mga idol, ha? Nandito ka kay M J the TikToker. Shoutout mga idol, na ang ganda pala ng Dampa, ano, Cogeo, no? Tahimik, hindi ganong crowded. Kasi may napunta kami Dampa. Ah, kailan natapat siguro ng linggo yung kaya maraming tao.
Ganun din naman po dito minsan, sir.
Ah, ano ba to? Franchise ba to or ano? Iisa lang talaga may-ari?
Franchise. Franchise na.
Ah, franchise talaga, no? So, iba, iba pala yung doon sa lugar na pinunta namin. Iba rin dito, no? Kanya-kanya pala yan.
Ano sa'yo?
Siyempre, kanya-kanyang franchise yan eh. So, yung pinuntahan namin, Pampanga.
Wala kayong ano, yung...
Alin?
Wait.
Eh, may seafoods eh. Mag-seafoods ka.
Hindi.
Alam ko na.
Pork chop lang sa akin. Ah, liempo lang sa akin.
Liempo daw, kuya.
Meron kayo?
Pero,
Mer- meron niya sigurado.
Ano inihaw? Eh, oh, natural ihaw.
Barbecue na lang sa akin, gang.
Barbecue.
Oo.
Meron ba dito? Asan ba yun?
hmm. Tapos sinaliyempo po namin.
Ay, pork, pork. Oh, ah, liempo nyo. Yan.
Ano, barbecue yan?
Isang pieces lang yan?
Per piece po yun siya.
Per piece yan siya.
Magkano per piece ng ano, barbecue?
forty pesos per piece.
Gawin mo ng tatlo, yung kanya. Tapos yung liempo.
Gawin mo ng apat. Gawin mo ng apat, kuya. Ah. Huwag na ihito, ah. Kasi hindi ko kaya eh.
Tsaka ano, liempo.
<laughs>
Ilan po, ma'am?
Magsabi ka lang ng totoo, no, di ba?
Isa lang ako lang. Oo.
Wala namang masama eh.
Ano bo? Salmon. Ayan, salmon ulo.
Sabaw, kumuha ka ng sabaw.
Anong gusto mo? Salmon belly?
Meron ba kayong ano? Meron ba kayong sinampalukang manok?
Wala kasi.
Wala kayo nun?
Ayun yung papaitan. Masarap yung papaitan dito.
Papaitan. Sarap ba yung papaitan nyo? Magkano order?
Papaitan po namin three ninety.
three nine three ninety.
three ninety. Good for ano naman po yun, sir? two to three packs po.
Four, two to three pack.
Nasa isang daan po.
Sige, yun na lang, yun na lang gang.
Mm. Tapos dalawang halo-halo.
Pait.
Okay.
Ha, may halo-halo kami ha. Kasi malamig daw ang panahon kaya halo-halo.
Yung, yung regular lang.
Okay.
Dalawa. Tapos yung rice nyo.
Maganda dito.
Rice po namin, ma'am.
Yung rice. Ilan sa'yo, Bo?
Isa lang.
Sa dalawa.
Tig-isa lang kami.
Balik, gawin mo ng tatlo. Ayun na lang.
Ayan. Nag, ano ka na?
Okay na yan.
Ano yung ano mo? Okay na yun. Liempo lang in order mo.
Mm. Saka yung salmon belly.
Alin? Salmoneto?
Ako, inuwanan mo na.
Hindi. Hindi. Yung ganda, no? Maganda dito sa Dampa, ano, Cogeo kasi tahimik. Walang gaanong ano. Oh? Kanya more on foods, mga idol. Oh, grabe. Sarap kumain dito siguro, no? Ah, may nanlibre lang sa akin isang kaibigan. <laughs> Kaya andito ako ngayon, naligaw ako ngayon dito sa Dampa. Ah, Antipolo, mga idol. Kaya nakabulsa ako ngayon, ha. <laughs> Sarap, sarap ng ano dito lugar, oh. Pakipakita ko sa inyo yung venue, mga idol, para masiyahan kayo. Ayan. Ayan, di ba? Ayan. Tapos dala ko yung dala ko yung ano ko, ah, manabela ko. Kaya ayan ang venue, oh.
Tapos may dartboard pa rito, dartboard. Magda-dart ka, dartboard, di ba? <laughs> Ganda, no? Ganda place niya. Ayun, yung pinaka-venue niya, pinaka-mezzanine niya lahat. Wala pang ganong tao ngayon mga idol kasi ano, ah, inabutan na kami ng ano, inabutan na kami ng hapon. Ngayon pa lang kami magla-lunch. Ngayon pa lang ako kakain mga idol kasi ah, galing kami ng Santa Rosa, Laguna, no. Ah, ah, hindi na kami kumuhang kumain doon kasi ano, ang haba na ng biyahe. So yan lang yung pinaka-venue niya. Ganda, no? Ayan. Yeah, diba? Shout out mga idol ha. Shout out sa lahat ng mga followers ko, sa lahat ng mga viewers ko. Abangan nyo mga idol ha. Uh, i-upload ko to sa aking page at sa aking YouTube channel. Sa lahat ng mga followers ko sa YouTube, thank you very much sa inyo lahat mga idol, sa lahat ng suporta nyo. I love you sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Salamat sa comment, sa like and share. Thank you very much. Lalo-lalo na pag hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na mga idol. At sa lahat ng mga hindi pa nagpa-follow sa akin sa Facebook page ko, mag-follow na kayo, no? Baka mahuli kayo. Pagka may bago tayong mga video, mahuli kayo, no? Kaya please follow my Facebook page para lahat tayo maging masaya mga idol. Ang Good Vibers ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan, idol. Lagi abangan nyo yan, ha? Legit yan mga idol. Yan. Upload ko ito mga idol sa page, Facebook page ko at sa aking Y T channel sa NogNog T V. Puro NogNog T V ang dala ko dyan mga idol, ha? Shout out ha. Salamat mga idol. God bless. Mabuhay kayo. Hanggang dito lang muna ang video ko. Bye bye.